General Nartatez, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, sir. Sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo. Live na tayo sa Radyo Pilipinas and PTV sa programang Punto Asintado Reload. General.
Yes, magandang umaga at lalo na sa taga-pakinig natin, isang magandang umaga po.
Opo. Papaano po nahuli? Mauna po tayo. Papaano po nahuli, General? Ito pong suspect na si Mr. Yu?
Ang pagkakahuli po natin, of course, sa technique ng mga investigador po natin. Unang-una, we are able to preserve and conduct a thorough SOCO operation dun sa actual incident scene na kung saan nakita natin doon yung basyo at nakita natin doon yung trajectory ng bala at nakita na din doon immediately after the shooting, of course, is yung through the CCTV doon mismo. Then, nakatulong na rin yung backtracking po natin ng CCTV as well as testimonies of personalities backed up by documentary evidence na nagpapaturo o nagpapatunay kung sinong may control nitong nakitang Mercedes-Benz with plate number BCS 77, kung anong history po niyan at sinong may control until our investigators were lead to a place na kung saan doon na aresto si Gerard Gerard Raymond T.
Yu.
U doon sa Riverside
Sa Pasig, no?
Village sa Pasig City na kung saan na doon natin siya na-aresto together with the seizure of the actual vehicle that he used na was figured in that shooting incident dun sa EDSA tunnel going southbound dun sa bandang Makati at nakuha dun sa lugar na yon when these firearms under registered under the name of Gerard Raymond T. U, dalawang caliber 40 na isang Taurus at isang Jericho na turnover na kanyang may bahay po.
Ano po background ng suspect, General?
Ang suspect po natin ay isang businessman po at involved po sa trucking services.
Opo, siya po ay Pilipino, tama ho ba?
Pilipino po, tama po.
Okay. Tama ho ba na ang kanyang mga baril ay lisensyado pero wala po siyang permit to carry outside the residence ng mga baril niyang dalawang nakuha po sa kanyang sasakyan? Tama ho ba?
Tama po yan.
Opo. Ano po ang paliwanag niya sa insidente? Bakit niya ho nagawa yun?
Ang paliwanag niya po, of course, is dininay niya na hindi niya po magagawa yon at hindi po siya ang may salarin. So we don't need to argue with him. May karapatan po siyang manahimik at tayo na po ang magpapatunay na siya po ang may kagagawa nito.
Matapos pong insidenteng ito, ano po ang balak ngayon ng PNP, General Nartatez, tungkol naman sa pagkuha ng lisensya ng baril, ganoon din ng tawag to, permit to carry firearms outside residence ng mga responsible gun owners?
Okay, with the evidence at hand, first is we need to solve and or settle, have a disposition on the incident. Yung incident po, ito po yung barilan. We will ensure an airtight case of a murder against him. Dinodokumentahan na po natin yung pinagagawa po ng ating kapulisan, investigation, tracking, and so on and so forth, such that this will be referred anytime today sa Makati Prosecutor's Office on inquest proceeding for a case of murder.
Okay.
Pangalawa po, with this case, with this incident, of course, continuously the Philippine National Police is improving yung policy, improving guidelines, especially under Republic Act 10591, ito po yung carrying and possessing of firearms.
Aha.
Lalong-lalo na po yung pag-issue ng ating mga licenses as well as pag-issue ng permit to carry outside residence to those na nag-a-apply po nito.
Aha.
Eh, lalong-lalo na po, ito po ang number one na kagustuhan ng ating Chief Philippine National Police, General Francisco Rommel Marbil. Ito po ang kanyang utusan. So, kanya po, pag-aaralan po natin. Of course, this is in coordination with the different lawmakers, lalo-lalo po sa House of Representatives at ating mga senador para kung may pagkakataon matulungan kami or sila na mismo ang magbigay sa amin ng tamang palisiya or batas dito sa RA 10599.
Okay. Abiso na lang po, General, sa taong bayan, lalo na para maiwasan ito pong gitgitan sa kalsadang mauwi sa road rage.
Okay po. Sa ating mga kababayan, maging sa law enforcers, lalong-lalo na sa may mga hawak ng baril, eh, ang pinakamagandang bitbitin na lang po sa kalsada o sa paglabas ay pananalig sa Diyos at magdala ng pasensya. Lalong-lalo na po, lalo na traffic dito sa kalsada natin. Ito po ang ating babaunin parati at pagtitimpi at Tama po yun, narinig ko kanina, isarado mo na lang
No, bintana.
yung
<laughs>
sasakyan mo at manahimik ka na lang doon at mag-obserba ka kung ano yung mga nakikita mo sa paligid.
Tama. Tama. Tama ho. Maraming salamat, Major General Jose Melencio Nartatez Jr., ang hepe ng National Capital Region Police Office. General, thank you so much.
Maraming salamat din po, Aljo.
NCR Transportation Regulation Office Chief, Ginoong Hans Lim. Sir Hans, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Sir.
Good morning, Sir Aljo. Good morning po. Good morning po sa lahat na nakikinig po sa radyo natin.
Okay, so itong si Mr. Yu, may lisensya. Tama ho ba? At ano pong gagawin natin sa kanyang valid license?
Sa ngayon po, sir, si Mr. Bernard Yu, may 90 days preventive suspension na po siya, no?
Okay.
Isi-serve na po natin show cause niya sa residence niya at sa police station saan po siya naka-hold ngayon.
Oo, nakakulong na yata ito. Pero meron po siyang lisensya. Valid po ang lisensya niya. Tama ho ba?
Valid po siya, sir, up to November 20, 2031 eh.
Valid.
Kasi nag-renew siya noong 2022 po.
Okay. Okay. So pangalan niya, tama ho ba? Gerald Yu. Gerald Yu.
Gerald Raymond T.U. po.
O ilang taon ho siya?
Tama.
Siguro mga ano to.
1989 po yung birth date niya.
Uy, bata pa to.
Siguro mga 35, sir. Oo, bata pa, sir. Bata pa po.
1999? 1999, tama ba?
1989. 89, sir. Sorry.
1989.
80.
Okay, sige. 30 plus.
Po.
Okay. Yung kanyang sasakyang ginamit, sino pong registered owner?
Si Mr. Susumu Hosoi. Parang Japanese, sir.
Japanese.
Japanese one siya, oo.
Oh, so, siya ba'y driver? Siya ba'y may-ari na ng sasakyan kaya lang hindi na lipat sa kanyang pangalan?
Si Mr. Susumu Hosoi, sir, siya po yung registered owner based sa data natin. Still, siya pa po yung may-ari ng sasakyan based sa records natin. Pero upon naman sa report ng police report, yung driver natin is Gerard Yu, or Gerard Raymond Yu po. Then isa-serve din natin show cause sa kay Mr.
So,
Hosoy po.
oo. Oh.
Both po yon, dalawa sila. Since same din po, under alarm na po yung Mercedes-Benz na plate number BCS 77.
BCS. Okay.
Tama.
Okay, so susuriin natin kung yan bang sasakyan yan ay nabili nitong si Yu dahil negosyante ito eh. Nasa trucking business.
Yes po, oo, kung may proof siya.
Baka nabili niya ito kay
Mr.
Japanese national ba?
Hosoy.
Hosoy. Oo.
Hosoy, oh, Susumu Hosoy.
Susumo. O yun. Susuriin natin, ascertain natin kung nabili niya or hiniram or kilala niya itong registered owner. Tama ho ba?
Yun.
Tama, sir, tama. Kung may proof na nagkaroon ng deed of sale or none at all or sabi nyo nga, baka hiniram lang.
Yun. Okay, so napaka-importante talaga dito, Ginoong Hans, kapag tayo bumili ng kotse, nagbenta, no, eh dapat irehistro yan sa LTO. At kumare, eh, palitan na lang yung pangalan mismo nung nakabili.
Opo, sir. Opo, Opo, dapat ma-transfer kagad, sir, para walang hassle sa part na no, nagbenta po.
Oo.
If ever may mangyaring bagay-bagay.
Oh, marami ho. Oo, maraming ganun ho na mga circumstances na hahabulin talaga kung sino yung pangalan o registered owner ng sasakyan. Anyway, okay, so anong asahan po namin from LTO dito po sa kaso na ito ni Mr.
Opo, opo.
Yu? Sir Hans.
Sa ngayon po, na-charge natin siya ng reckless driving, then improper person to operate. Possible po, perpetual revocation since gumamit siya ng baril at saka namatay pa po yung kwan natin, no, yung victim. Yun ang problem nun. At the same time po, meron na siya nag-exist na isang reckless violation last 2023. Kaya, oo, yung fines niya kasi, sir, medyo dodoble po siya.
Okay, sige po. May iba po ako, Sir Hans. Kumusta na po ngayon ang application ng lisensya?
Yes po, sir.
Plastic license na bang may ibibigay po nyo, i-release sa mga magre-renew ng lisensya ngayon?
Opo, sir. Opo, sir. Yun naman yung talagang kwan ng management, sir, na talagang dapat mabigay na natin lahat yung plastic card.
Okay.
Depending on schedule lang, sir. May given schedule lang. Since hindi naman lahat ma-accommodate, tuloy-tuloy naman po yung supply natin. Hindi naman po siya totally na nabigay kung ilan yung backlog natin, yun din kagad yung supply natin. Tuloy-tuloy lang po siya.
Paano po? Halimbawa sa kaso ko po, nung kumuha ako ng lisensya last February, lisensyang papel na binigay sa akin. Ano po ito?
Opo, opo.
Ite-text ba ako or ako na pupunta doon sa issuing department ng LTO?
Kung may number po kayo naiwan, iti-text ka niya po yun kung once schedule nyo na. Pero pwede na rin naman kayo pumunta sa office.
Punta na ako doon.
Oo, para makapasyal. If pag may time kayo, sir, baka mabibigyan na rin po card.
So ano pa ito? Magpapa-picture ka pa rin? Lahat gagawin? Babalik ka sa proseso?
Opo, yung biometric kasi, sir, need po yung biometric, oo, para ma-release po yung card.
Biometrics? Oh. Okay, sige po. I-check ko na lang po yan. Maraming salamat, LTO NCR Transportation Regulation Office Chief Hans Lim. Sir, thank you. Good morning.
Thank you, sir. Thank you po. Thank you.